Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik ulit dito sa aking YouTube channel po para pag-usapan po ang barya. Nandyan po sa ating harapan po. Magandang umaga po sa lahat ng kolektor, kung saan kayong panig ng mundo po, lalong-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po sa lahat. Yung mga hindi naman po nakapag-subscribe at gusto ang mga ganitong video po, pwede makisuyo, pakipindot naman po ang subscribe button po, share and like para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan dito sa aking YouTube channel, yung ating mga selling price ng ating mga hawak na koleksyon. Ayan po. Para maliwanagan tayo kung hanggang saan na talaga ang kanilang mga presyo po. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang pera po ng Pilipinas. Ayan. Nagsawa na tayo muna sa world coins, mamaya na. Ayan po ang ating pag-uusapan po. May nakita po kayong isang lalaki po na imahe. Ayan po. Isang lalaki po na imahe, nakatingin po, nakaharap po sa kanang bahagi po at doon sa kanyang baba po at mayroon siyang pangalan. Siya po ay si Emilio Aguinaldo po. Ayan, pagkatalikod ho natin, makikita ho natin ang isang bulaklak. Ayan, bulaklak. Pictopaga. Pictocarpus. Pictocarpus indicus. Ayan, <laughs> scientific name. Ayan po, bago tayo simulan na po, kilalanin muna natin siya. Issue Philippines. Ayan po, period Republic 1946, up to date po. Type Standard Circulation Coins. Years 1991 hanggang 1994 po, 4 na taon lamang. Value 5 pesos po, currency pesos 1967, up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 9.45 grams, may haba pong 25.5 mm, may kapal po itong 2.6 mm. Shape round, siyempre, orientation, middle alignment po. Demonetized na po ito noong January 2, 1998. Ayan po. Number N-3751, reference number KM-259. Ayan po. 1990 po, 1992 po at Republika ng Pilipinas. Ayan po. Makikita nyo po ang imahe po ni Emilio Aguinaldo po. Ayan, malapit sa kanyang baba and then yung kanyang mint mark at saka year. Ayan po, pagkatalikod po natin po, ayan po ay Nara. At saka nakasaad naman po ang 5 pesos po. Pterocarpus indicus po, scientific name ng ano na yan, Nara na yan. Ayan po. Dako tayo doon sa kanyang mga selling price sa ating mga platform. Ayan po. Para malaman natin kung hanggang saan na ang kanilang mga presyo. Doon sa eBay at Bago tayo magsimula pala, 29% pala ito. Ayan po, nakalimutan na natin ah. 1992 po, ito po ay 9%, 29%. Ang kanyang selling price, mayroon na po doon sa ating numista.com. Ang kanyang very fine po ay 38 pesos. Extra fine, 72 na. Almost uncirculated po ay 120. At uncirculated po nito ay nagkakahalaga ng 180 pesos. So ito sa atin siguro kung susumain ito, ito po ay papalo sa extra fine. So pasok ito po sa 72 pesos. At maganda po pong klase. Ayan. Dako naman tayo doon sa kanyang presyo. Doon sa ating numista.com po, may nagbebenta na nito ng $3. Ayan. Sa Numista. Doon sa ebay.com naman po, pangalawang site natin pinuntahan, may nagbebenta na po doon nito ng $6.36. Mayroon din nagbebenta doon ng 300 pesos only. Mayroon din nagbebenta doon ng 400 pesos. Mayroon din nagbebenta po ng 358 pesos. Ayan lamang po, doon po sa carousell.com po, may nakita ho tayo nagbebenta doon ng 295 pesos. At saka isang 300 and then 150 pesos only. Ayan po. So mataas na ang kanyang presyo po. Ayan. So may mga ganito kayo, i-keep nyo lang po. Kung gusto nyo na maibenta sa akin, pag-usapan na natin doon sa ating mag-message po kayo dyan or doon kayo pumunta sa aking FB page po, Samuel Soriano TV 29 po. Ayan din, mayroon din ako doon. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. Keep safe po sa lahat and God bless. Ayan, si Emilio Aguinaldo po. Thank you so much ulit. Uulitin natin sa aking mga subscriber po. Ayan. Palooban sana tayo ng mga Panginoon. So hanggang dito na lamang po.